What's up guys? So for today's video, bibili tayo ng pinakamasarap na sisig dito sa Cainta. Samahan niyo ako. Dito lang yun sa may parola. Tara, samahan niyo ako.
Saan yung dalawa, ma'am?
Sarap yan, oh, laman yan, oh. Laman loob. Dito masarap yung dito pinakamasarap na sisig sa Cainta. Edit ko to. Ang laki oh. May sama pa ita dyan eh.
Sa kasama.
Pogi niya pag nakakang pogi niya.
Ka na dyan, Pogi.
Ano pogi ah.
Uwi na rin ako. Hindi ko kaya mag-isa. Yan, pogi, pogi yan. Pogi ba? Isa double ano yung
Sa inyo po. Ilan? Sarap.
Wala pa tayo, may pa tayo. Excited na. Okay lang yun. Hindi mo masusunog na. Yon! Thank you! <laughs> Yon, nakuha ko na. Tikman na natin pag-uwi.
Wow. O, sa mga nagki-cravings ng sisig dyan, ito na. Punta na kayo doon. Malapit lang siya sa Mamburam. Sa tapat mismo siya ng Mamburam sa Parola. Cainta, Rizal. Yo!